Hi guys, Doctor J, ang inyong internist and cardiologist. So, common yung pag-uusapan natin. Malabong mata. So, relate kayo. So, most likely, marami sa inyo ang nagsusuot na ng salamin. And marami din sa inyo ang malabo na yung mata, pero hindi pa nagsusuot ng salamin at gusto magpa-check up. And then, marami rin sa inyo ang minsan, parang nararamdaman nila na parang palabo na ng palabo yung paningin. Dati, nakakabasa pa ng cellphone eh, pag nagte-text. Ngayon, parang nahihirapan na. No? Tapos parang tingin na lang sa mundo ay parang maulap, malabo na, madilim na. So, kung isa ka dyan, relate ka sa topic natin. So, by the way, this is Doctor J, isa po akong internist and cardiologist. Kindly support yung ating channel. We have more than four hundred thousand subscribers. And hopefully, makaabot tayo ng one million subs subscribers etong twenty twenty-four. So, paki-help po yung channel natin. Kung may kaibigan ka, sabihin mo, mag-subscribe ka naman kay Doctor J. So, sa four hundred na yan, may isang kaibigan na yayayain na mag-subscribe, eh magiging eight hundred thousand subscribers kagad. So, by the way, going back sa ating topic. So, malabong mata. So, ano po ba yung pinaka-common na dahilan kung bakit nanlalabo ang paningin? So, number one, ang nakikita natin dyan na dahilan kung bakit nanlalabo yung mga mata ay yung error of refraction. So, ito yung farsighted, astigmatism, at nearsighted. So, nagbabago na. So, nakakita siya ng malayo, pero pag malapit, hindi niya kayang basahin. Di ba? Sino sa inyo yung ganon? Yung iba naman, nakikita niya yung malapit, pero pag malayo, wala siyang makita. Di ba? Hindi niya nakikita yung kasalubong niya. Kaya akala tuloy snabero, snabera, kasi hindi niya talaga nakikita. Then, astigmatism. So, ito yung pinaka-common, yung error of refraction. And usually, depende yan sa ating lifestyle, sa ating lahi, no? Genetics, at sa ating mga ginagawa araw-araw. At sa edad din. So, sabi nga, pag nag-kwarenta, ayan, nagbabago na yung paningin. So, importante magpa-check up sa inyong ophthalmologist para makita ang pinakadahilan. At most likely, baka kailangan magsalamin. Kung napapansin ninyo, mas marami na sa kabataan ngayon nagwe-wear ng glasses, no? Kasi sanay sila sa malapit na, na ano, nearsighted sila masyado. So, pag tumingin sila sa malayo, wala silang nakikita. So, epekto rin yan ng sobra sa gamit sa gadget. Pangalawa, Yung dry eye syndrome. So ano po ba ito? Ito yung humahapdi yung mata mo lalo na pagdating ng hapon. And then, mahapdi siya, para kang masakit ang ulo, lumalabo yung paningin. Pero pag the moment na pinikit mo, and then dumilat ka uli, parang lumiliwanag na uli. Di ba? Pag pinikit mo, dilat, lumiliwanag na uli. So natutuyo po, dry eye syndrome. Natutuyo yung ating mata. So kailangan ng hydration. So meron naman tayong tinatawag na mga drops, eye drops, para manatili na moisturize yung ating mga mata. So yun yung one and two. Yung pangatlo po, yung degenerative. Pag nagkakaedad, kumakapal na yung lente, so namumuti na siya, so kailangan palitan na yung lente. So ito po yung katarata. So ito po ay it goes with age also. So pag nagkakaedad, ang pakiramdam niyan, maulap yung paligid niya. So pagka ganyan po, ophthalmologist din po. Kailangan magpa-check up sa doktor para baka kailangan palitan yung lente. Ang pang-apat, isa sa pinaka-common, eh baka meron kayong sakit tulad ng diabetes. Ang most common cause po ng blindness sa buong mundo ay diabetes. Kapag ang blood sugar mo ay uncontrolled, laging mataas, maabot ng two hundred, three hundred, yung isang pasyente ko four hundred, halos wala nang makita. Pero pag nag-regulate siya ng sugar, bumaba ito sa one fifty, one thirty, unti-unting lumilinaw din ang paningin. So nagkakaroon, bumabalik din siya. Pero pag napabayaan, nauuwi ito sa permanent blindness. So nabubulag. So pag nakita ko yung patient ko, pag naglakad talagang uh, inaalalayan sila kasi hindi talaga nila makita. Parang aninag lang. And pag napabayaan po, nagiging permanente po yung blindness. And hindi na po ito nagagamot. Hindi na siya, na, unlike cataract, napapalitan ng lente. Kapag sa refraction naman, pwede ka lang magsalamin, di ba? Pag dry eye naman, magpapatak ka lang. Sa diabetes po, halos wala na po siyang remedyo. Um, kahit ano po yung gawin na klase ng operasyon, mahihirapan po kapag masyadong matagal at naging irreversible na po yung damage sa inyong mga mata. So ito po yung mga pinaka-common na cause kung bakit lumalabo at nauuwi sa pagkabulag. So ang talagang kailangan natin dyan ay magpakonsulta. The moment na may maramdaman kayong ganyan, lapit sa inyong family doctor, sa inyong specialist, sa specialist sa mata, sa inyong internist, and sabihin po ninyo yung nararamdaman ninyo. Pinakamaganda pa rin, ma-check up kayo para ma-address ang pinaka-primary cause. So I hope may nakuha naman kayong tip kay Doctor J. So kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?